Ang kasagsagan ng N C O V sa Mga kapuso, babala ng PAGASA, posibleng ang taong twenty twenty-four ang isa po sa pinakamainit na taon sa kasaysayan.
Yan ay kung magtatagal ang El Niño phenomenon na sa ngayon ay mahina o weak pang maituturing.
Ayon pa sa PAGASA, may eighty-six percent na tsansa na maging moderate to strong sa pagitan po ng Nobyembre at Enero ng susunod na taon ang epekto ng El Niño. Aabot naman sa fifty-six percent ang tsansa na magkaroon ng strong El Niño sa pagitan ng Disyembre at Pebrero ng twenty twenty-four.
Sa pagtatapos ng twenty twenty-three, inaasahang tatlumpu't anim na probinsya ang tatamaan ng dry spell, habang dalawang probinsya naman, ang Camarines Norte at Southern Leyte, ang posibleng magkaroon ng drought o tagtuyot. Kakasimula pa lang ng El Niño pero nananawagan na ng tulong at nagdarasal para sa ulan ang ilang magsasaka sa norte. Sa Ilagan Isabela, natutuyot at hindi na daw kasi lumalaki ang mga tanim nilang mais. Kulang daw sa tubig dahil hindi dumarating ang inaasahan nilang pag-uulan sa buwang ito. Hindi rin sila makapagpatubig dahil mahal ang krudo na ginagamit para mapagana ang mga water pump. Sana raw ay mabigyan sila ng ayuda. Wala pang opisyal na tugon ng Department of Agriculture tungkol dito, pero una na nitong sinabi na mamimigay sila ng mga water pump sa mga kooperatiba at tulong na subsidiya sa seedlings at abono. Sa Barangay Tangawan, Piddig, Ilocos Norte naman, may mga magsasakang hindi makapagpalaki ng palay. Yung mga naitanim kasing punla, nalanta lang din. Kulang kasi ang tubig at wala ring pag-uulan sa lugar, kaya natitengga na ang ilang sakahan. Wala na raw silang ibang pagkukunan ng tubig pang irigasyon, kaya sa ulan na lang sila umaasa. Sa Barangay Suksuke naman, sa Piddig pa rin, may ilang magsasaka namang nakapagtanim ng palay. Yun nga lang, may dagdag gastos para sa krudo ng water pump pang irigasyon. Water pump din ang sagot ng ilang magsasaka ng palay sa Laoag. Titiisin na lang daw nila ang gastos kaysa matengga ang sakahan habang naghihintay ng ulan. Isa po sa mga epekto ng El Niño ang mas kakaunti sa karaniwang pag-uulan. Sa Binmaley, Pangasinan naman, maaga nang hinango ang mga alagang bangus sa ilang palaisdaan. Pangamba kasi ng mga negosyanteng nag-aalaga nito na mamamatay ang mga isda dahil sa pabago-bagong panahon. May ilan ngang nagsilutangan na raw. Inaalam na ng Office of the Provincial Agriculturist ang sitwasyon sa iba pang mga palaisdaan sa probinsya. Mahigpit ang kanilang monitoring lalo't kasabay ng tag-ulan ang banta ng El Niño. Tumaas naman ng limang piso kada kilo ang presyo ng bangus sa ilang pamilihan sa Binmaley.
Kumpara po nitong Hunyo, tumaas ng dalawang piso ang kada kilo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Ayon sa price monitoring ng Department of Agriculture, as of July six, nasa thirty-six pesos hanggang forty-two pesos ang kada kilo ng regular milled rice. Kumpara noong June six na nasa thirty-four hanggang forty-two pesos ito. Naglalaro naman sa forty pesos hanggang forty-eight pesos ang kada kilo ng well-milled na bigas. Ayon sa ilang nagtitinda, limitado ang supply nila ng pinakamurang bigas. Sabi naman ng D A, tatagal pa raw ng mahigit dalawang buwan ang supply ng lokal na bigas at may inaasahan pang imported rice. Simula po ngayong araw, bawal nang magbenta ng liquefied petroleum gas o L P G ang mga walang tamang lisensya. Batay po yan sa kautusan ng Department of Energy. Ang epekto nito, alamin po natin sa balitang hatid ni Bam Alegre.
twenty-four oras na bukas ng karinderya ni Presi Sabado. Kapag bukas lahat ng mga kalan at sabay-sabay ang luto ng mga ulam, anim na liquefied petroleum gas o L P G tank ang nagagamit nila. Kaya kung bigla magkaroon ng problema sa nagde-deliver ng L P G sa kanila, pihadong maapektuhan din daw ang kanilang negosyo.
Ang epekto niyan sa amin, ah, malaki talaga ang epekto niyan kasi kung hihigpit sila, mahihirapan kaming mag-adjust kasi sa isang araw halos dalawa ang nauubos.
Pangamba ng Federation of Affordable Independent Refillers and Resellers of Liquefied Petroleum Gases in the Philippines Incorporated o FAIRR-L P G, posible magkaroon ng kakulangan sa supply ng L P G sa bansa. Bawal na kasi magtinda ng L P G simula ngayong araw ang walang license to operate at iba pang Certificate of Registration. Batay yan sa L P G Industry Regulation Act. ninety percent kaagad ng mga L P G reseller ang sapul dito dahil nagpoproseso pa lang daw sila ng requirements ayon sa FAIRR-L P G.
Ayun ang problema, magkakagulo ang tao kasi walang mab- mabibilan ng gas. Oo, walang mabibilan. Kung halimbawa nagsarado ka bawat tindahan dito, nag nagsarado, saan bibili ngayon ng mga tao?
Giit ng D O E, hindi naman daw sila nagkulang dahil anim na buwan ang binigay nilang palugit para sa requirements. Hindi rin nila kinatigan ang hiling ng FAIRR-L P G na i-extend ang deadline hanggang December thirty-one, twenty twenty-three at bawasan ng mahigit tatlumpung requirements para sa lisensya. Oras na magkulang ang supply ng L P G sa merkado, tiyak daw mababawasan ng kikitain ng iba pang mga maliliit na negosyo tulad ng panaderya ni Lendon Bernal.
Malaki-laki po siguro is, ano eh, epekto nito kasi dapat po automatic po may deliver po kagad ng ano eh, kasi pagluluto po sa oven, automatic po dapat mayroong ano eh, supply ng L P G. Bawas din po ang income namin sa bakery, ganun. Yung paggawa po, bawas din po yan.
Sabi naman ng D O E, may mabibili pa ang publiko dahil nakapag-comply naman sa requirements ang malalaking L P G companies. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bahagyang bumaba ang unemployment rate o antas ng mga walang trabaho sa bansa nitong Mayo. Sa pinakabagong datos mula sa Philippine Statistics Authority, naitala yan sa four point three percent katumbas ng two point one seven million na Pilipino. Mas mababa yan sa four point five percent noong Abril o two point two six million. ninety-five point seven na naman ang naitalang unemployment o employment rate katumbas ng mahigit forty-eight million na Pilipino. Ang limang sektor naman na nakapagtala ng pinakamalaking pagdami ng mga empleyado ay ang agriculture, accommodation and food service activities, other service activities, fishing and aquaculture, arts, entertainment and recreation. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, patuloy na isinusulong ng gobyerno ang mga reforma para mapagbuti pa ang investment climate ng bansa na lilikha ng mas maraming trabaho.
Good vibes sa views at food trip ang hatid ng part two ng tenth anniversary special ng biyahe ni Drew sa South Korea. Narito po ang patikim.
Walang kakalma sa Land of the Morning Calm. Dahil unlimited na mga ganap ang naghihintay sa amin ni Missus A dito.
Sa sobrang laki ng lugar at sa sobrang dami activities, I am so sad to say, kailangan tayo maghiwalay.
I don't think I've ever experienced a place like this. To have this kind of panoramic view of just mountains.
Kapag sabihin na natin hindi ka masyadong ngumingiting tao, imposible hindi ka mapapangiti nito pagkatapos. Imposible! As in.
It's time to feast like a king.
Canada, raps and babsa, raps and babsa, babs and raps.
Spicy, woo!
Ako feeling ko I will have to go to the bathroom pagkatapos nito eh.
Mm. There's a surprise, ladies and gentlemen.
Sa mga may balak na agad lumipad ng South Korea, well, good for you!
Perfect! We wanna say thank you by showing you a piece of heaven, which is South Korea, and a piece of my heaven, which is Iya Villania.
May sports edition na rin ang G M A Masterclass Series ng G M A Regional T V and Synergy, kasama sa mga nagturo dyan ng ilang basketball legends gaya ni na Ronnie Magsanoc at Johnny Abarrientos. Balita hatid ni Andrew Bernardo ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog.
Sa Tarlac State University Gym, sumailalim sa iba't ibang basketball drills ang apatnapu't walong teenager mula sa iba't ibang barangay sa Tarlac City. Bahagi ito ng first edition ng G M A Masterclass The Sports Series ng G M A Regional T V and Synergy, katuwang ang National Collegiate Athletic Association o N C A A at City Government of Tarlac. Nagbahagi ng basketball tip sa sports clinic si basketball legend Ronnie Magsanoc, N C A A players Warren Bonifacio ng Mapua Cardinals at Jello Loristo ng E A C Generals.
Ang Tarlac ang buena manong bibisitahin ng sports series ng G M A Masterclass para makasama ang komunidad, una, pangalawa, makapagturo, pangatlo, para makapagbigay ng aral.
Second stop naman, ang De La Salle Lipa sa Batangas kung saan apatnapu't apat na basketball enthusiasts ang lumahok sa sports clinic.
The values that we learn from the sport that we can integrate at may tulong dun sa pang-araw-araw nilang buhay.
Nagbahagi rito ng kanilang kaalaman ang Philippine basketball legend at tinaguriang The Flying A na si Johnny Abarrientos at Jielo Razon ng Perpetual Altas.
Even though we are all same height, there's no impossible if you keep aiming and searching and working.
Sa San Juan City sa Metro Manila, ang next stop ng G M A Masterclass Sports Series kasama ang sports legend na si Rommel Adducul. Mula sa G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog, Andrew Bernardo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong umaga ang Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Reform Emancipation Act. Sa bisa po niyan, hindi na pagbabayarin ang mga agrarian reform beneficiary ng installment at interes sa mga lupa na nai-award sa kanila noon. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Connie, tinatayang fifty-seven point five six billion pesos ng unpaid principal uh, debt ang uh, patatawarin na sa ilalim yan ng Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Reform Emancipation Act. Pag natuloyan, Connie, magbebenepisyo ang nasa six hundred ten thousand fifty-four agrarian reform beneficiaries na nagsasaka sa one point one seven three million na ektarya ng lupa. Ang gobyerno na mag-a-assume na obligation ng uh, higit sampung libong A R B sa higit labing isang libo ektarya ng lupa ng iba pang uh, landowners sa ilalim naman ng voluntary land transfer. Sabi ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third, sa araw na ito higit thirty-two thousand land titles ang ipamamahagi sa higit twenty-seven thousand na benepisyaryo na nagsasaka sa higit thirty-nine thousand ektarya ng lupa. Pinangunahan ng Pangulo ang seremonya ng distribusyon ng mga titulo ng lupa sa Heroes Hall ng Malacanang Palace. May ginawa rin kahalintulad na seremonya sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Ayon pa kay Secretary Estrella, mula July one, twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-two, umabot sa higit twenty-one thousand na titulo ng ipamigay ng D A R sa pakinabang ng higit twenty-four thousand na magsasaka na nagsasaka sa higit twenty-five thousand hektarya na lupa. Mula Enero hanggang kahapon naman, higit seventeen thousand ang naipamahaging titulo sa higit fifteen thousand na magsasaka na nagsasaka sa higit twenty-one thousand hektarya ng lupa. Labis naman ang tuwa ng mga magsasaka na nakausap natin, Connie. Sa wakas daw ay uh, magiging kanila na talaga ang sinasakan lupa, pati na ang mga lupa na pinatitirikan ng kanilang mga tahanan. Sabi ng Pangulo, nararapat lang ang bagong batas dahil wala naman talagang kakayanan na bayaran ng mga magsasaka ang lupa at ang interes nito. Kaya naman nararapat lamang ng suporta ng pamahalaan ng mga magsasaka para pagandahin ang ating agrikultura para mabigyan ng sapat na pagkain ng mamamayan. Pinasalamatan ng Pangulo ang Senado at Kamara sa mabilis na pagpasa ng batas. Sabi ng Pangulo, unang hakbang pa lang ang pamahagi ng lupa, kailangan pa ang maraming proyekto gaya ng pagpapalawak ng credit facilities, pagbibigay ng equipment at konstruksyon ng maraming farm to market road. Narito ang pahayag ng Pangulo.
Hindi lamang naman ang pag- pagbigay ng titulo ang ating ginawa, hindi lamang yung pagkondon o pagbura ng uh, kanilang utang uh, sa pamahalaan, sa mga bangko. Kung hindi, ay gumagawa tayo ng malawak na programa para tuluyang susuportahan ang ating mga magsasaka.
Connie, hindi maaaring ibenta no, sa loob ng uh, sampung uh, taon yung mga na-award na mga lupa. Ayon yan sa Department of Agrarian Reform. Pag nabalitaan daw nila ay maaaring kunin muli nila yung titulo at ibigay sa ibang uh, pwedeng maging benepisyaryo. Kaya naman ang uh, dapat daw tiyakin, sabi ng Pangulo, ay maibigay ang lahat ng serbisyo para sa ating magsasaka para nga makaahon sila at hindi mauwi sa pagbebenta ng lupa yung mga tinanggap nila sa ngayon. Yan muna ang latest mula dito sa Malacanang. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Samantala, nailipat na sa Muntinlupa City Jail ang detainee na si Jose Adrian o Jadera na nabistong labas-pasok sa N B I Detention Facility. Iniutos siya ng Muntinlupa R T C Branch two zero four. Una nang sinabi ng Department of Justice na hindi na pwedeng manatili sa N B I Detention Facility si Dera dahil sa anilay mga pribilehyo na nakukuha ni Dera roon. Sa pagdinig ng Senado noong Miyerkules, inamin ni Dera na apat na beses siyang nakalabas ng kulungan. Una siyang nakalabas noong January twenty twenty-two para magpa-check up sa ospital sa bisa ng court order. Pero yung iba niyang labas, hindi na alam ng korte. Hanggang mabisto ang ikaapat niyang paglabas noong June twenty kung kailan nakipag-date pa umano siya habang kasama ang limang jail guards.
Halos isang bilyong pisong halaga ng smuggled na puting sibuyas ang naharang sa Port of Cebu. Ayon sa Bureau of Customs, nabisto ang mga naturang sibuyas sa likod ng kahong-kahong kimchi na galing China. Inabandona umano ng consignee sa Port of Cebu ang mga produkto na nasa dalawang shipping container. Nakatakdang i-dispose ang mga smuggled na sibuyas matapos iproseso. Kamakailan lamang iniutos si Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Justice at National Bureau of Investigation ang pag-iimbestiga sa agricultural smuggling. Sabi ng D O J, binabalikan na nila ang kanilang mga naging investigasyon para sa posibleng kaso laban sa mga sangkot sa smuggling.
Kapuso, Gina Gina ba kayo sa weekend? Eto muna, alamin po muna natin syempre ang lagay ng panahon mula sa G M A Integrated News Weather Center kasama si Katrina Son. Katrina?
Salamat, Connie! Mga kapuso, walang namamataang low pressure area o bagyo na maaaring magdulot ng masamang panahon sa ating bansa ngayong weekend. Sa kabila niyan, maghanda pa rin sa posibleng ulan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, malaking bahagi ng bansa ang uulanin sa mga susunod na oras. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Generally good weather ang aasahan kada umaga ngayong weekend sa halos buong bansa. Pero pagdating ng hapon at gabi, mataas ang tsansa ng ulan sa maraming lugar, partikular sa Visayas at Mindanao. Posible ring muli ang ulan dito sa Metro Manila ngayong araw. Higit namang makakaasa sa maayos na panahon ang Kamaynilaan sa Sabado at Linggo. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nakaapekto ngayon sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Intertropical Convergence Zone naman ang umiiral sa Palawan, habang mga local thunderstorm ang inaasahan sa iba pang panig ng bansa. Sana nga lang makatulong ang mga thunderstorm na iyan para kahit paano ay mapataas ang water level sa maraming dam dito sa Luzon. Sa nakalipas kasi na twenty-four oras, muling nakapagtala ng pagbaba ng antas ng tubig ang La Mesa Dam, Ambuklao Dam, Binga Dam, Pantabangan Dam, Magat Dam at Caliraya Dam. Mula sa one hundred eighty point eight nine meters kahapon, bumaba naman sa one hundred eighty point four five meters ang water level sa Angat Dam, ang pangunahing source ng tubig sa Metro Manila. At kahit tapos na nga ang tag-init, nakapagtala pa ng thirty-seven degrees Celsius na pinakamataas na temperatura dito sa Metro Manila ngayong Hulyo. Ako po si Katrina Son. Yan ang latest mula sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan, anuman ang panahon.
Pinaiimbestigahan ng Department of Justice ang isang video kung saan makikita ang isang babae na sumasayaw sa isa umanong event ng National Bureau of Investigation. Balita hatid ni Salima Refran.
Sa Facebook Live ng performance ng komedyanteng si Long Mejia, isang babae ang nakitang sumasayaw sa isa umanong government event sa isang hotel sa Maynila noong isang linggo. Batay sa nakadisplay sa stage, ito ay sa twenty twenty-three Mid-Year Command Conference ng National Bureau of Investigation. Sa isa pang kumakalat na video na pinaniniwalaang sa parehong pagtitipon, ibang babae naman ang makikita. Mas maiksi ang kanyang kasuotan habang sumasayaw.
At lumalapit pa sa mga nakaupo sa mga mesa. Pinasisilip na ito ng Justice Department na nakakasakop sa N B I.
Definitely, we do not, uh, we do not like this to happen. No? Uh, we'll investigate it also.
Kada taon ang Command Conference ng N B I na dinadaluhan ng pinakamatataas nitong opisyal at pinopondohan ng gobyerno. Hindi ba malinaw kung kasama sa ginastusan ng pagsasayaw na ayon sa ilang source ay nangyari na sa socials pagkatapos sa mga opisyal na aktibidad? Hindi pa rin ito kinatuwa ng Justice Secretary.
These are the forms of misbehavior that we don't need in the country.
Kinukuha pa ng G M A Integrated News ang panig ng N B I na nakaharap din sa hiwalay na kontrobersya ng paglalabas-masok sa kanilang detention facility ng nakakulong na na si Jad Dera. Sakop ng investigasyon dyan maging mga opisyal ng N B I.
Wala kaming ritong sasantuhin kung sino ang dapat managot, pananagutin namin.
Salima Refra, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Biglang sumampa ang dalawang lalaki sa truck na yan sa bahagi ng Claro M. Recto Avenue sa Cagayan de Oro. Tila may kinakalkal ang dalawang lalaki sa likod ng truck at agad na tumakbo palayo nang may mga bitbit na. Ayon sa uploader ng dashcam video, walong kahon ng soft drinks ang tinangay ng dalawang lalaki. Sabi naman ng pulisya, wala pang nagrereklamo sa kanila pero hinahanap na nila ang mga salarin.
Mga kapuso, ang banta ng El Niño hindi dapat baliwalain. Lalo't nakaamba ang mahabang panahon ng tag-init at mas kaunting bagyo at ulan. Payo ng Department of Health, alamin ang mga ulat tungkol sa panahon mula po sa PAGASA o sa lokal na pamahalaan. Suriin at agad na kumpunihin ang mga sirang linya ng tubig o ipagbigay alam sa kinauukulan. Magtipid din sa paggamit ng tubig at kung hiya, kaya ho ay mag-ipon ito sa mga selyadong lalagyan. Maging alerto rin po sa mga inaasahang sakit sa panahon ng El Niño gaya ng sakit sa balat, hika, pagsusuka, pagkahapo, heat stroke, cholera, typhoid fever at dengue. Kaya paalala rin po ng D O H, huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig at manatiling well-hydrated. Tiyakin ding malinis ang pinagkukunan ng supply ng tubig. Huwag magbilad sa ilalim ng araw at gumamit ng sunblock o sunscreen. Magsuot din po ng mga damit na manipis o may komportableng tela.
Kapuso, G ka ba sa hiking kahit sa tag-ulan? Ang natatagong ganda kasi ng isang pasyalan sa Benguet, lumalabas daw kapag tag-ulan. Dahil sa kaliwa't kanang waterfalls, tila lumuluha ang dalisdis ng bundok sa tinaguriang Crying Mountain sa bayan ng Kibungan. Mas dumarami raw ang mga talon kapag maulan na siya ring nagpapatubig sa rice terraces sa ibang, uh, ibabang bahagi ng bundok. Extra challenge ang trek na tatawid pa sa hanging bridge, kaya kailangan daw magparehistro muna sa L G U ang mga bibisita roon.
Umulan man o umaraw at sa gitna po yan ng mga nagigitgitang sasakyan, ha? May mga kababayan pa rin po tayong kayang maghatid ng good vibes.
Isa na riyan ang traffic enforcer sa Urdaneta, Pangasinan, ang fifty-six-year-old na si James Fabro.
Ayan, kung todo sayaw siya habang nagmamando ng trapiko sa gitna po yan ng kalsada. Kwento ni Mang James, hilig na raw niya talaga ang sumayaw mula pa noong kanyang kabataan. Bahagi rin daw ito ng kanyang exercise.
Aliw na aliw tuloy ang mga motorista sa pagsasayaw niya. Ang mensahe ni Mang Jim sa kanyang mga kapwa traffic enforcer, mahalin ang trabaho at mag-enjoy sa kabila ng anumang hamon sa lansangan. Galang ng FAIRR L P G, magandang umaga po at welcome po ulit sa Balitanghali.
Good afternoon po.
Opo, uh, posible po ba talaga na magkaroon ng kakulangan sa supply ng L P G sa bansa ngayong uh, naghigpit ng uh, D O E sa pagtitinda ng uh, L P G?
Eh, ang panahon namin dito, eh, sigurado ho magkakaroon ng shortage tayo sa L P G.
Mhm.
Unang-una ho, ah, ninety percent ng ating ah, reseller tsaka mga planta, eh wala ho tayong, ah, hindi pa ho natatapos pagsubmit ng ah, license to operate to Department of Energy.
Mhm.
So, ang panahon natin dito, ang findings natin, maaari ho tayo magkaroon ng shortage. Unang-una, yun nga ho, ang problema namin.
Op.
Marami hong tumatawag sa akin na mga, mga member namin na you know, until now wala silang permit ah, ng license to, to operate na nire-require ng Department of Energy.
Oh, ninety percent ho, napaka, napakalaki po nitong ninety percent. Saan ho na ba nagkakaroon ng problema sa pagkuha ng permit? Submission po ba o sa proseso?
Ang isa ho, pwede ho sa proseso. Pangalawa ho, yung isasubmit naming uh, requirement sa Department of Energy sa sobra ho ng dami.
Mhm. Mhm.
Out of uh, ano, one hundred, uh, out of thirty-three ang kailangan namin isubmit na permit sa Department of Energy.
Mhm.
Unang-una ho, yung permit to operate ng pressure vessel, manggagaling ho yun sa, Depart- sa Department of Labor. At Department of Labor ho, hindi naman na hindi kami mabigyan kaagad-agad noon dahil uh, almost uh, marami rin hong uh, trabaho ang Department of Labor para mabigyan kami ng uh, permit to operate ng pressure vessel. Ang pressure vessel ho namin, every year na expired.
Sabi po kasi ng, uh, uh, opo, sabi po kasi ng D O E, hindi naman daw sila nagkulang ng paalala dahil anim na buwan daw yung ibinigay nilang palugit para sa requirements.
Oo.
Ano po nga reaksyon nyo rito?
Yes sir, tama ho sila doon, na anim na, anim na buwan. Eh, ang problema ho namin dito, yung permit to operate, anim na buwan din bago ma-release ng kwan, ng Department of Labor.
Mm-hmm. At isang requirement pa lang po yun.
Isang requirement pa lang ho yun. Ang requirement ho natin, meron ho kami ng D O S T, meron kaming uh, D E N R, meron kaming FIRE.
Mm-hmm.
Uh, may, you know, ang mahirap. Tapos ho, meron pa silang uh, binibigay sa amin ng Certificate of Training.
Mm-hmm.
Eh, samantalang Certificate of Training nila, isang uh, kwan lang nagbibigay, isang agency lang nagbibigay noon. Sakta, eh, kami, ang dami namin kukuha ng certification.
So talagang pipila po kayo.
Tulad ho sa... Uh,
Ano pong hakbang na inyong grupo na ngayong uh, hindi uh, kinatigan ng D O E yung hiling nyo na i-extend yung deadline hanggang December thirty-one, twenty twenty-three?
ito nga ho ang gusto sana namin, magkaroon sana ng extension. Kung hindi naman nila papayagan, eh, ang mangyayari ho sa amin, hindi na ho kami magtitinda, hindi na ho kami mag, uh, magre-refill ng uh, cylinder muna dahil huhulihin kami.
Mm-hmm.
Ang uh, pay, ang pan ho, ang penalty namin sa isang tangke ha, per day, five thousand pesos per day.
Mm-hmm.
Oh, yun po ang uh, penalty namin. Per day po yan.
Okay.
Eh kung halimbawa sa isang sasakyan namin, ang laman ay isang daan times one, uh, times one, uh, five thousand pesos.
Mm-hmm.
Eh, ba't magtitinda pa ho kami ng, ng L P G kung ganun din lang?
Okay. Anyway, sige po, patuloy po kaming tututok sa balitang ito dahil napakalaki nitong posibleng epekto nito sa supply ng L P G sa bansa.
Opo.
Maraming salamat po sa inyo.
Oh. Marami po salamat.
Si FAIRR L P G President Engineer Felipe Galang. Sa mga bagong graduate dyan, happy graduation po. At speaking of graduation, may good vibes na hatid ang mag-ama sa San Jose, Batangas na tila nagpapambuno raw sa graduation day. Sa halip na tanggapin ng graduate na si Cyril Carandang ang nakuhang medalya, e plinano niyang isabit yon sa kanyang tatay. Pero dahil sa hindi na-inform si Tatay Haji, eh tila nabigla ito sa pangyayari. Nagpambuno pa ang mag-ama on stage. Sa huli, napagbigyan din ni Tatay Haji ang gusto ng anak sa espesyal na araw na yan.
Puso, bilang tugon sa kakulangan ng nurses sa bansa, maglulunsad po ang Commission on Higher Education ng mas maikling Master's Program in Nursing sa susunod na linggo. Ayon kay C H E D Chairman Prospero de Vera the third, layon po nito maparami ang nursing instructors para mapalaki rin ang nursing enrollment sa mga eskwelahan. Requirement po kasi ang master's degree bago makapagturo sa nursing schools. Ang hamon nga lang, eh nare-recruit din po ng ibang bansa ang mga nurse na may master's. Sagot daw ito ng C H E D sa utos ng Pangulo na tugunan ang, ng ahensya ang nursing shortage.
Nagsampa si Britney Spears ng police report sa Las Vegas laban sa security guard ni San Antonio Spurs player Victor Wembanyama. Kaugnay yan sa insidente sa isang resort hotel kung saan sinampal umano sa mukha si Britney ng security na N B A player. Sabi ni Britney, tinapik daw niya ang basketballista para batiin, pero minasama raw ito ng security at sinampal siya. Halos matumba raw siya at nalaglag ang kanyang salamin. Sabi ni Victor, hindi niya nakita ang buong insidente. Naalala niyang may humatak sa kanyang kamay mula sa likod pero hindi niya agad nakilala kung sino. Nagulat siya nang malamang si Britney pala ang umano'y humatak sa kanya. Humingi na ng paumanhin ng security ayon sa U S Weekly. Sabi pa ni Britney, inilahad niya ang kanyang kwento para maging halimbawa at hikayatin ang mga tao na irespeto ang bawat isa. Pinahalagahan din ng singer na natatanggap niyang pagmamahal at suporta.
친구.
Mapapanood na sa Pilipinas ang bagong pelikula ni Korean Oppa Kim Seon-ho na The Trial. May kilig din na hatid ang aktor sa kanyang Pinoy fans.
Dumiti ka naman dyan. Akong bahala sa'yo.
Cata Tibayan nagbabalita para sa G M A Integrated News.
At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. Para manatiling updated sa twenty-four oras na pagbabalita ng G M A Integrated News Teams, mag-subscribe lamang po sa youtube dot com slash G M A News.
At para sa mga kapuso abroad, napapanood pong muli ang Balitanghali sa international channel na G M A Live T V. Mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison.
Buong puso para sa Pilipino. Ako po si Raffy Tima. Kami ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali.
Balitanghali.
Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitanghali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.